Magandang hapon po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po ngayon pong June 20, ngayon pong 5 PM, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at magbibigay na po tayo ng mga kompletong digits po na tatayaan po ng bawat isa sa atin, mga kalaki. Sa mga may gusto lamang po, 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers na pwede nyo po ngayon tayaan sa STL, sa National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ayan po, i-congrats ko lang din po yung mga napanalo po natin, mga kalaki, ng 3-digit lucky numbers kanina pong alas 2 po ng hapon. Diyan po yan sa 3D Lotto po, mga kalaki. Congratulations po sa mga tumaya po dyan at sa mga nabigyan ko na inalagaan po nila ng 3 days. Kaya kung gusto mo po na masubukan ang mga lucky numbers namin, eto po, panoorin mo, mga kalaki. Pag nagustuhan mo, kunin mo at ilaban mo, mga kalaki. Kaya kung ready ka na at ready na ako na ibigay ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 po ng hapon, abay tutok na rito, mga kalaki. Sabay-sabay po tayong kunin ang mga lucky numbers na bagong sumada, magagandang code para po sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki. At syempre po, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa mga suki natin dyan na talagang nakatutok. Okay? Happy, happy birthday po sa mga may birthday ngayon. Mananalo tayo ngayon, mga kalaki, claim it. Ito na po ang unang 2-digit lucky numbers. 3 days po ito inaalagaan na bago po natin palitan na. Ito na po ang 2-digit lucky numbers. Number 4 at number 21. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 19 at number 26. At ang pangatlo po, number 10 at number 23. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin, ng mga 2-digit lucky numbers, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 733. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 215. At ang pangatlo po na 3-digit lucky numbers ay number 980. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit at 3-digit lucky numbers natin. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1275. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 3466. At ang pangatlo pong 4-digit lucky numbers ay number 8122. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit at 4-digit. Pwede nyo na po yung tayaan mga kalaki sa mga suki nyong mga outlet sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng mga kalaki, pwede po yan. At pwede nyo po yan alagaan ng 3 days bago po palitan. Okay, at bago po natin ibigay ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers mga kalaki para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan araw-araw. Para po sa mga gusto pong makatanggap ng mga lucky numbers ng libre, aba ito po, dapat po nanonood po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, dapat po sa mga legit na account kayo kasi marami pong nagkalat ng mga fake account dyan na kinukuha po ang mga picture namin, ginagawa pong profile, hindi po kami yun, mga fake po yun. Dito po tayo sa legit kung saan napapanood nyo ako. I-search nyo po Red Parunquin sa Facebook, tignan nyo po ang followers, dapat merong 400,000 followers. Ako po yan, check. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita agad-agad ng mga lucky numbers agad po dyan sa messenger mo mga kalaki. Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Ako po magbibigay niyan mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. At i-code ko po ang birth month mo at birth year at malay mo naman mga kalaki, dito swertihin ka kapag ka na-code ko ang birth month at birth year mo. Okay? Bibigyan kita ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit, 5-digit, 7-digit, depende po sa gusto mong tayaan. At every 3 days po magpapalit tayo ng numero. Kaya sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ako ang kausap mo at hindi po yung mga gumagaya sa amin. At sa mga sasali po ngayon na habol, meron pong discount mga kalaki. Bibigyan kita ng discount para member ka po ng 3 months ng June, July at August. Okay? At syempre po mga kalaki, message na po kayo sa messenger ko ha, para po usap tayo, para legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. At syempre ituloy na po natin ang ating mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Eto na po. Kunin mo na ang 5-digit lucky numbers. <laughs> Number Number 4, <clears throat> number 21, number 28, number 35, at number 32. At ito pa po ang isang 5-digit lucky numbers. Number 23, number 28, number 37, number 17, at number 10. Ayan mga kalaki. At syempre bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ayan. At syempre ito na po ang una nating 6-digit lucky numbers. Kunin mo na number 19, number 33, number 21, number 26, number 40, at number 5. At ito pa po ang isa, number 18, number 27, number 11, number 36, number 42, at number 3. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. Kanina pa po nagpapabati. Ayan, batiin po natin sa... Ayan po, hello, hello po kay Ma'am. Ayan, sa Family Soriano po, diyan po kay Ma'am Evita. Siyan po sa may Quezon City po, sa may, ayan po, sa may Project for Quezon City. Shout out po dyan sa family Soriano. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Nanghihingi po siya ng 2-digit lucky number. Sige, bibigyan kita, private po yan. I-message ko po sa iyo. At syempre po sa mga tricycle driver naman po, sa mga toda po ng mga tricycle driver, diyan naman po sa may, ayan, sa may Lipa City, Batangas. Hello po sa mga taga Batangas, mga kalaki. Shout out po sa inyo. Napanalo ko na ang Batangas, napanalo ko na ang San Jose, Batangas. Oo, tsaka yung Calauan, napanalo ko na yung Calauan, Batangas. Iisa lang naman ang bola diyan, di ba? Iisa lang naman ang result diyan. Tama ba ako? Ayan po mga kalaki, sa nagpa-shoutout po na yan, humihingi po siya ng 6-digit lucky numbers, private, bibigyan po kita. So good luck mga kalaki, ingat!